Paano naman ako? Ayan ang naging hirit ni Senator Imee Marcos dahil hindi nabanggit ang pangalan niya sa nagLEAK na executive session ng Senado. Ayon pa sa senadora, quote, "Nagkagulo kahapon dahil sa executive session na naLEAK. Maraming nagagalit bakit nandun name nila. Ako naman, nayayamot kasi di kasali pangalan ko." Ang ikinagalit ng mga senador ay ang dalawang artikulo na inilathala ng Politico.com. Sa dalawang artikulo na ito ay nakalahad kung sino ang mga pabor at mga tumututol na maibalik ang confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte. Kabilang sa mga pabor ay sila Senator Robin Padilla, Christopher Bong Go, Ramon Bong Revilla Jr., Ronald Bato de la Rosa, Jinggoy Estrada, Lito Lapid, Francis Tolentino, Cynthia Villar at Senator Pia Cayetano kung mapapatunayan na kailangan nito ng Vice Presidente. Ang siyam na senador na ito ay pabor ibalik kay VP Sara Duterte ang 625 million pesos confidential funds taliwas sa naging desisyon ng House of Representatives na ilaan na lamang ang pondo sa ibang government agencies. Samantala, limang senador naman ang tumutol at pumanig sa naging desisyon ng House of Representatives. Ito ay sila Senator Sonny Angara, Francis Escudero, Raffy Tulfo, Koko Pimentel at Risa Hontiveros. Ang mga senador naman na hindi nabanggit sa artikulo ay sina Senator Loren Legarda, Grace Poe, JV Ejercito, Nancy Binay, Joel Villanueva, Win Gatchalian, Alan Peter Cayetano, Mark Villar at Senator Imee Marcos. Kaya naman ayon kay Senator Imee Marcos, dapat umano ay kasama ang pangalan niya sa listahan ng mga nanindigan na maibalik ang confidential funds ni VP Sara Duterte. Matatandaan na ikinagalit ng mga senador ang pagLEAK ng impormasyon na ito mula sa kanilang executive session.
Mr. President, tumayo po ako rito dahil masamang masama po ang loob ko. I really felt insulted.
We have to made into account yung tao na responsable dito. Hindi lang na magsisend tayo ng stern warning sa kanila, kundi the damage has been done. Lumabas na yung balita niya, nasira na kung sinong dapat masira, but I don't care kung masira ang reputasyon ko. Ang sa akin lang, ma-preserve yung ating reputasyon.
Do not know who of our colleagues who scooped or leaked our conversation to this media outlet. I have been a senator here for more than 10 years. And this is the first time that I encountered A scoop or a leakage. I do not know. I do not want to name names. This is a violation of our rules. We never voted with regard to all the intelligence fund or confidential fund. In fact, we agreed unanimously to remove all the confidential and intelligence fund, not only that of the Office of the Vice President, including not only that of the Department of Education, but all security or civilian agencies.